Pag nakita nila ako dyan, tatawagan nila.
Oo, makikita ka dito, tay.
Di ba?
Oo, kaya manawagan ka tay sa mga kapatid mo na andito ka sa ano.
Habang ako mga ka-idol nagmomotor, napansin ko si tatay kumakain sa tabi ng kalsada. Papunta sana ako mga ka-idol ng manggahan. Napansin ko po si tatay. Ayun nga po mga ka-idol, siya ay nangangalakal. Kahit sobrang init talaga naghahanap buhay siya. Kaya mga ka-idol, nilapitan ko si tatay. So ayun mga ka-idol, sakto meron ako dito dalawang balot na grocery. At ito na nga mga ka-idol, tinanggal ko muna yung aking gloves para malapitan ko si tatay. Kung mapapansin nyo mga ka-idol, si tatay eh, halos dyan na po siya kumain sa gilid ng kalsada. Mga ka-idol, nilapitan ko na ngayon si tatay.
Tay, ano kinakain mo?
Itong ano, ko, burger.
Coke. Saan ka galing?
Doon, no?
Ah, doon.
Binili ko.
Ah, binili mo yan.
Oo. Kaya lang naman, <laughs> alam nga naman,
Ha? Sino nagbigay sa'yo?
binili to, di binili.
Ah.
Anong dala mo?
Ito kay itay, bibigyan kita tayo ng ano, grocery. Mayroon ditong kape, mayroong biskwit, tapos mayroong noodles.
Kailangan kumukulo tubig.
Pagkain to.
Kaya kumukulo tubig.
Oh, sa'yo na to tay ah. Ayan oh, kainin mo yan tay.
O sige, papakulo ko.
Oo. Kumain ka na ng kanin?
Hindi pa nga eh.
Hindi pa. Ayan tay, pili ka magluto niyan tay. Tapos may biskwit din siya. Tapos pag gusto mo magkape, yung kumukulong tubig, pwede ka makapagkape dyan.
Ito yan, yung dyan, oh, may tindang kanin yan dito.
Ah, doon ka bumili.
Hindi. Tinuturo ko lang sa'yo, hindi.
Oh, yun tay, paano yan tay?
Ha?
Kainin mo na lang yan tay ah.
Oo.
Salamat tay ah. Ah, salamat po tay.
Kailangan eh, ano,
Oo. Taga saan po ba kayo?
ganito ko eh.
Taga rito. Wala na po kayong pamilya?
Nga.
Habang kinakausap ko nga mga ka-idol si tatay, talagang naawa ko sa kanya. Mga ka-idol, si tatay ay okay naman po siya. Nakakausap naman po siya ng maayos. Talagang siguro sa hirap ng buhay, hindi niya na nasikaso yung sarili niya. Meron siya mga ka-idol ng mga kapatid daw, kaso hindi na daw sila nagkikita. Kaya sabi ko dito sa kanya mga ka-idol, kamustahin niya yung kanyang mga kapatid. Baka siya ay makita na nandito siya sa gentry. Si tatay walang anak pero meron siyang mga kapatid mga ka-idol.
Kamustahin mo yung ano, yung mga kapatid mo.
Oh, yan pa, pag nakita nila ako dyan, tatawagan nila.
Oo, makikita ka dito tay.
Di ba?
Oo, kaya manawagan ka tay sa mga kapatid mo na andito ka sa ano. Anong lugar ba to tay?
Eh, ano to,
Ah, ano? Malapit sa Manggahan to tay, no?
rin to, Cavite rin eh.
Oh, Gentry, sa Gentry to tay, no, di ba?
Oh, General Trias.
Ayun, sa mga kapatid ni tatay, ano pangalan niyo po tay?
Reynaldo.
Ayan, kay Tatay Rinaldo. Ayan na sa kapatid po ni Tatay Reynaldo, tama.
Oh.
Nandito po siya sa Gentry. Ayan oh, so nangangalakal si tatay. So proud pa rin ako sa inyo tay kasi marangal yung ginagawa niyo tay, no.
Oo, hindi pagnanakaw 'to.
Kasi, oo, kasi nag-aano kayo tayo ng mga basura, oh. Saan kayo tayo matatagpuan tay kung sakali na mayroong mga magbibigay para sa'yo?
Dito lang 'tong kalyeng 'to.
Dito lang din tay.
Oo, 'tong kalye.
Ayan, so dito tayo mga ka-idol, oh. Dito sa harap ng My Happy Home. Ayan.
Ayoko.
Kung sakali tayo na may mga gustong, dito lang.
Kilala ako rito. Sabi mo ako.
Kung sakali tayo na may gustong tumulong sa'yo, ayan, so dito kita babalikan tay.
Oo.
Dito ka lang.
Dito eh, makikita mo lang 'tong
Ayun, ito yung ginagamit mga ka-idol ni tayo.
ano.
Ito yung ginagamit niya. Tapos, ayan, bike. Ano? So, yan yung
Ito ba nagtrabaho Abra?
na, ano po tay?
Sa
Ano lang ako tay, motovlogging. Nagbibigay ako tay sa mga, yung tulad nyo po tay na mahirap yung hanap buhay. Nagbibigay ako ng kahit kaunting grocery. Tapos pag marami pang nag-sponsor sa akin, so tumutulong pa ako sa marami pa.
may marami ka natutulungan.
Kaya kung sakali tayo na may tumulong pa sa atin, tumulong sa'yo, babalikan kita dito tayo sa Gentry. Dito kita babalikan.
Ako kailangan ko tulong eh.
Kay Tatay Reynaldo.
Yung ganito.
Sa inyo, ang galing tayo no? Ang lakas oh. Ikaw lang tayo nag-aayos dito.
Pangit nga ayos eh.
Galing no?
Kasi minsan lagi na lang nasisira.
So yan mga ka-idol yung kanyang gamit. So nakabike lang siya. Talagang mainit, ang init na tayo. Diyan ka na upo tayo no.
Naku, sobrang init.
Yan.
Tinitiis nga lang, meron na makain eh.
Oo.
Para hindi lang gutumin.
So ayun, sa mga gusto pong tumulong kay tatay, dito lang siya sa Gentry. Ayan no. Dito lang siya sa Gentry, malapit sa Manggahan tay no.
Tingnan kasi video mo.
Ah, ayun to, so <laughs> video tayo tay.
Oh, ako si Ray, taga Cavite. Kailangan ko tulong. <laughs>
Ayan, <laughs> kay tatay no. So nginingiti na lang ni tatay kahit mahirap tayo no.
Kahit na ako hirap na hirap na.
Ayan nga tay. So tay, babalikan kita dito.
Oh.
Kung may mga tumulong sa'yo, babalikan kita dito tay.
Oh, baka naman puro ka lang biro.
Oo, kahit paano is ito, mapaganda natin yung bisikleta mo tay, di ba? Ayan oh.
Para hindi ako mahirapan, lagi ko nasisiraan eh.
Oo nga.
Tignan mo naman ang gulong ko, oh.
Manipis na din.
Baka,
Oo, manipis na rin. So ayun tayo, ha. Balikan, kainin mo tayo yung grocery. Dito kita tayo mababalikan. Salamat tayo ha.
oh. Oh, sige, balikan mo ko rito, ha.
Sige tay, salamat.
Oh, sige, salamat.
Ayun. Tay, alis na ako tay. Oo.
So ayun na nga mga ka-idol, nagpaalam na ako ngayon kay tatay dahil maghahanap pa rin po ako ng bibigyan po natin itong isang grocery po ulit. Sa mga gusto pong tumulong kay tatay, mag-message lamang po kayo dito sa aking Facebook page, Ranjud. Yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po sa atin lahat.